Hi, hello, welcome to my vlog. Dito na naman tayo muli, magba-vlog muna tayo. Dito tayo ngayon sa Pampanga. Kung sa kasalukuyan, nandito tayo sa arko ng Pampanga, guys. Oh. Galing lang naman kami ng Taytay Rizal, papuntang Pampanga. Ayan yung driver ko, napakaskasero niyan. Grabe magpatakbo yan. Sinasabihan ko dahan-dahan na. Ayaw pa tumigil. Gusto pa niya mabilis. Ayan, oh. Ayan, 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 guys. Ayan. Ayan, ayan, oh. Welcome to Pampanga. Ayan, guys, oh. Ayan, sobrang kasi ang kaskasero yung driver ko eh. Ayan, ayan, Victory, ayan. Ayan. Ayan, guys. Dito tayo ngayon sa Pampanga. Kung saan dito tayo naka-stopover ngayon. Andito tayo. Yan, guys, yung arko ng Pampanga. Pampanga. Pampano. Pampano, masarap yun. <laughs> Ayan, Pampanga, guys, oh. Ayan. Ayan. Ayan, mga Victory. Ayan, guys, oh. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Andito tayo ngayon sa Pampanga. Nagagala muna tayo ngayon. Dahil day off ni Misis, kaya sabi niya masyal daw siya. Kaya dito namin napag-isipan na pasyalan sa Pampanga. Guys, thank you.